Hi guys! Welcome back to my channel. So kagabi nga hindi na matapos-tapos ang mga hinaing ng WILLCA. Lulubog, lilitaw, lulubog, lilitaw daw ang feelings nila para sa WILLCA. Kasi nga, Will Ashley, talagang nilayag ang MIKWILL, di ba? At nilubog ang WILLCA harap-harapan talaga. Kaya may yung mga netizen inungkat ang mga videos at lalo na yung nasa outside world na sila. Kaya pala laging magkasama si Mika at si Will outside world. Kung naalala nyo, di ba kumain sila kasama si Shubi at si Ralph. At tumulong pa si Will sa papakain ni Mika para sa mga biktima ng bagyo. Nandoon yun si Will, di ba? At talagang malalaman mo talaga na may something talaga sa dalawa outside world. Siguro nung ngayon lang, hindi na sila masyadong nagkita kasi nga may kanya-kanya na silang project at may nilulutong project para sa love team, love team nila, Mick Brent at saka WILLCA. Pero kung tutuusin, makikita mo talaga kay Will na gustong gusto niya talaga si Mika Salamanca. If si Bianca naman ang kasama niya, talagang artista na artista itong si Will. Marunong talagang umarte si Will kung paano pakiligin ang kanilang mga fans ni Bianca, di ba? Kahit nga sa Love Triangle nilang kanta ni na Dustin eh, nangibabaw doon si Will kasi nga sanay na si Will sa ganong mga eksena at si Bianca kasi nagkatrabaho na sila. Habang si Dustin ay hindi naman gaanong sanay sa mga love team, love team na yan. Si Bianca at si Will na workshop na yan kung anong gagawin sa maraming tao. Off cam pala, Mika Salamanca talaga ang nanalo sa puso ni Will Ashley. Nagbabangayan pa ang WILLCA das Bia, si Mika lang pala ang gusto ni Will Ashley. Kahit sinabi ni Will na kahit sa loob ng PBB talaga, si Mika talaga ang type niya. At may pabebe pa itong si Mika sa kanilang vlog. Parang may something talaga sa dalawa na pinipigilan lamang kasi nga may mga project sila na hindi magkasama at parang anak lang sila ni Klarisse de Guzman sa PDA, di ba? So, parang hindi talaga pwede. Siguro yung management ang pumipigil na itago at wag nang palabasin kung anong meron silang dalawa kasi nga career muna bago ang pag-ibig. Habang si Dustin naman ay todo bash ng WILLCA na dahil daw kay Dustin nasira ang WILLCA. Yun pala si Will mismo ang lumubog sa WILLCA kasi nga si Mika talaga ang kanyang type at hindi si Bianca De Vera. So lang po guys ang ating update sa ngayon hanggang sa muli. Bye-bye! Always remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bagong upload.